Hi guys, for today's video ay naglalaga nga tayo ng pork belly dahil nga nagsasawa na si Miggy sa mga lagi naming inuulam ngayon dito sa bahay.
Bali, nilagyan ko lang yan ng asin, tanglad at paminta para magkalasa yung ating karne hanggang ito ay lumambot.
Pagkalipas ng ilang minutong paghihintay at sa tingin ko ay talagang malambot na nga itong ating pork belly ay hinango ko na nga rin ito. At tusok-tusukin lang natin ito ng kaunti bago natin ito timplahan. Bali, asin at paminta lang naman yung ginamit kong pampalasa sa ating pork belly at pagkatapos niyan ay isasalang na natin ito sa ating air fryer. Bali, hiniwa ko na nga rin ito ng 4 na beses para magkasya talaga ito sa ating air fryer at para mas madali itong maluto. At nang ma-preheat na nga natin yung ating air fryer ay isa-isa ko na nga rin itong inilagay. Bali, ibibake muna natin ito ng mga 25 minutes para siguradong maluto yung loob ng ating pork belly. Ngayon naman ay isunod naman natin itong tokwa. Bali, binili ko nga lang ito kanina sa may Walmart. Punasan lang natin ito ng kaunti para maalis yung konting tubig at bago natin ito hiwain. Bali, hiniwa-hiwa ko nga lang din ito ng maliliit para mas mabilis itong prituhin. Habang nakasalang nga yung ating mga niluluto ay gawa na nga rin tayo ng ating sausawan. So bali, ang lemon ang gagamitin nating pampaasim dahil alam nyo naman guys, dito sa Canada ay sobrang mahal nga ng kalamansi dito. At lagyan na nga rin natin ito ng konting toyo mansi. At meron nga rin pala kami nitong chili garlic oil paste at lalagyan nga rin natin ito ng kaunti. Hindi kasi masarap yung sausawan kapag wala itong halong konting anghang. Konti lang talaga yung nilagay ko dahil medyo masama pa yung pakiramdam natin at may umuubo pa nga tayo ng konti at pati na nga rin sipon. Ayun na nga yung itsura ng ating pork belly at nag golden brown na nga siya. Ayan, at bali-balik na rin natin at para maluto na nga rin yung balat sa ibabaw. Ayan, at malapit na nga rin maluto yung ating mga pinipritong tokwa at maya-maya ay hahanguin na nga rin natin ito. Ayan, at sa tingin ko ay okay na itong niluluto nating pork belly sa ating air fryer at hanguin na nga rin natin ito. Medyo nahirapan nga akong hiwain gamit ang maliit na kutsilyo kaya kinuha ko na nga rin yung malaking itak dahil nga sa sobrang lutong ng balat ay sobrang hirap pala itong hiwain. Sa sobrang lutong nga ng balat ng ating pork belly ay talaga nga namang humihiwalay na nga ito sa laman.
Wow, grabe oh. Crunchy ng balat niya oh. Wow. Ayan na.
Siya guys.
If you miss Baguio Pasalubong, you can bring the pasalubong.
So, and then since Cordillera, so kasama rin yung nag-production ng Ifugao, kaya Itag ng Mountain Province, Bugnay Wine, ganyan. We can say na yung prices namin is cheaper than the supermarket prices.
Grabe, crunchy.
Kasi yun naman yung batayan.
Miggy, come!
May aggregator yan. Lahat ng mga carrots dito, kunin ko, kunin ko, ganyan. And then, si aggregator, meron na siyang mga carrots or mga iba-ibang mga vegetables. Kakausapin naman niya yung galing sa mga gulay, mga big trucks to big trucks. So, may bidding war yan. Magkano? Presyo namin, 21. Ako, 20. Farmers market, ganyan. Or sa hypermart.
What's this?
Tofu. It's okay.
Pero may mga grupo dyan, control nila. Sila naman yung bahala magbigay sa mga. Kaya yung tinatawag nila
You get rice if you want. Ketchup.
vegetable kasi they control trading.
What would you put ketchup in this? Is not good for ketchup.
This one is spicy.
Meron kasi kaming van rin.
Let me taste.
And then
Kahit may mga sakit mga kami dito sa bahay ay dinadaan na nga lang namin ni Miggy sa kain. At medyo nagsawa na nga rin kami sa panay naming inuulam dito na laging may sabaw dahil nga masama ang pakiramdam, panay sabaw yung ulam namin noong mga nakaraang araw. Kung hindi tinola, sinigang na isda, sinigang na baboy, o kaya sinigang na karne yung inuulam namin. At sa mga oras na ito, habang mini-voice over ko nga itong video na ito ay talaga nga namang masama pa rin ang pakiramdam ko. Napakahirap talagang mag-voice over, lalong-lalo na kapag ka ang ilong mo ay talaga nga namang barado.
It's spicy. Try
yeah, kasi online lang and then they get courier, pa-deliver.
A little bit spice. Hindi masyadong maanghang. Kunti lang.
I already bit it into it anyway.
Itong Sagip Saka Act, yung law na in-author ko, together with Senator Kiko Pangilinan, allows LGUs actually to buy these vegetables.
Ang sarap. You call Nana, you eat again.
Dati, in the Procurement Act, kailangan mag-bidding-bidding ka pa program oriented basically to help farmers.
You eat na. Ang sarap po. Grabe. Mahilig ako sa spicy. Kaya lang ngayon medyo <clears throat> iba pa yung boses ko eh. Kaya
Cheaper.
kahit makati yung lalamunan ko, konting spicy lang nilagay ko. Konting sili.
Now we have smuggled vegetables coming from China. Cheaper because their farmers don't have
You hear it, Miggy?
You try the tofu.
Yeah, one, you have to capacitate the farmers how to do EBP.
<clears throat>
Kasi kung may mga tao naman na nag-develop sila ng app, farmer buy.
Dip a little bit, Miggy. It's okay.
Good, anak. You can have tofu a little bit. So not all ano, not all meat. Inulam ni Miggy sa kanin. Ayan. Tuyo mansi, guys. Lemon, tapos nilagyan ko ng konting chili oil. How's the chili oil? Tuyo mansi. Yummy, anak ko. You feel better na. You eating a lot. She can't bite the akwan. Matigas. Masarap yung ano, guys. Oh. Sarap yung tofu, oh. Kahit makati na yung lalamunan ko, guys, okay lang. Hindi kasi masarap kapag hindi maanghang yung sausawan. Isa pa. Oh my God.
That's good.
Tastes good, right? Tastes good daw, sabi ni Miggy eh. Ang anak ko, oh. Sausaw mo. Crunchy? Crispy crunchy?
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag niyo kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat. Bye guys!